Yan, sa sayaw-sayaw ko dyan mga idol, no? Wala na may magkita mi ni Idol King Koy Vlog. Yan, tapusin nyo panoorin guys, hanggang sa dulo. Yan, mahal pang sayaw-sayaw na ko guys sa Idol King Koy Vlog, yung sikat na vlogger sa Tabango Leyte Province. Nag ano dahil nag ano na lang talon-talon sa ako ba? Nakatingin lang siya sa akin, no? Nakatingin lang siya sa akin. Ya, pinagmasdan niya ako. Pagtapos ko ng sumayaw guys, no? Pagtapos ko ng sumayaw guys, ano, lumapit siya sa akin, no? Yan, abangan nyo guys, no? Panoorin nyo guys, dulo guys, no? Ako sumasayaw pa ako dyan. Yan, sumasayaw pa ako dyan guys, no? Sayaw na sayaw pa ako dyan, na ganyan, pag gano'n ko sayaw. Ganyan, no? Pasayaw ko dyan, yan. Lalapit yan si Idol King Koy Vlog. Oh. Lalapit na siya. Oh. Diba guys? Di guys, oh. Ito nyo guys. Oh.
Okay,
Lapit niya, yan. Then sabay sa ano guys, pa-picture yan siya guys, ah. Tingnan niya, magpa-picture yan siya guys. Tingnan mo guys, oh. Ah, diba? Ayun na guys, yan ang nagkasaludong vlogger sa Leyte guys.